Nahuli ng uh, mga otoridad ngayong araw na ito ang uh, apat na mga sospek na nagbibenta raw ng mga armas dito sa probinsya ng Aklan. At hindi lamang dito sa probinsya ng Aklan kundi region-wide daw ang kanilang operasyon. Ang isa sa mga sospek, isa raw barangay kagawad sa kanilang lugar sa Antique. Ayon sa pahayag ng C I D G Aklan, ang mga sospek mismo ang nagsusupply at nagbibenta ng mga baril sa Region six.
Uh, Police Captain Castro, magandang araw po.
Magandang uh, araw din po, sir and ma'am.
Mm, ano po itong operasyon na ating kinasa?
Ang kinasa nating operasyon is yung tinatawag naming Oplan Paglalansag Omega.
Mm.
Uh, campaign against uh, illegal firearms or loose firearms.
Mm.
So nagkanda kami ng uh, entrapment or bypass operation patungkol dun sa apat naming uh, o patungkol sa impormasyon na may nagbebenta ng uh, uh, hindi dokumentadong uh, barel.
Mm.
So nung ano, yun nga dun dito sa Altavas area na sakote namin at uh, nagresulta ng pagkakaaresto ng apat na kalalakihan.
Mm.
Oo.
Sir, ano po yung background ng uh, mga akusado?
Uh, so far, uh, continuous yung aming uh, investigation, pero initial, taga, yung tatlo dito is taga Antique and yung isa ay taga Negros Occidental. And uh, ayon sa aming informasyon is, is sila yung nagbebenta ng illegal na, na baril dito sa Panay Island.
Mm. Opo, nakausap po namin itong isa, yung talagang may dala ng bag.
Mm.
Sabi niya wala daw kinalaman itong tatlo, wala
Tatlo.
Mm.
silang alam. So bakit sila na-aresto?
Oh, so uh, magkakasama sila dun sa sasakyan.
Magkasabwat talaga.
O so siguro sabi niya, sabi niya na walang alam.
Oo.
Pero hindi natin uh, kaya patuloy yung investigasyon namin at uh, bahala na sila magpaliwanag sa sa korte kung
Mm. Mm. Sa korte.
Pero sir, ah, based on monitoring, magkakilala itong apat?
magkakakilala. Oo, magkakilala,
Mm.
Kasi sabi nila magka-brotherhood.
magkakasama. Oo, oo, magka, sabi nga brotherhood sa oh, hindi ko na.
Pero sa trabaho, transaction,
Mm.
Uh, possible kasi magkakasama sila doon sa sasakyan.
Kasama. Mm.
Mm. Mm, kaya but ongoing yung investigation namin. And,
Opo, ano pong nakuha natin sa operation?
mga na-recoveries.
uh, so naka-recover tayo diyan ng dalawang kalibre forty-five na baril, uh, uh, forty-five caliber pistol at may mga magazine ito at saka mga bala.
Mm.
Mm.
Oo.
Sir, ah, paano po na-materialize ito pong ah, operation natin na uh, ilang araw bago po yung monitoring na ikinasa sa mga suspect?
So ilang araw namin diyan din minomonitor. Actually, ano na, linggo na rin. So may mga uh, may mga transaction na kami hindi natuloy dun sa sa target nating ito. Then dito nga, uh, ayon sa impormasyon is galing silang Antique.
Mm.
And uh, supposedly dalawa yung magiging meet up place namin eh, sa Capiz pa. So dito dito nagkaroon ng arrangement ng meet up.
So, dalawang transaction.
So biglaan na uh, biglaan kanina na dito Dinala sa Altavas yung ano, yung ah, arrangement ng lugar kung saan magkakaroon ng bentahan ng baril.
Sir, saan po sila kumukuha nitong mga supply nila ng illegal na armas?
Ah, ayun ang aalamin pa natin kung sino yung mga source nila. Oo, so ah, ngayon nandito na sila sa ating ah, opisina, iimbestigahan na po natin sila. Ah,
Sir, ah, may mga operation ang mga kapulisan natin sa Aklan na usual may nahuhuling baril na unlicensed.
mm.
May posibilidad na sila yung mga supplier ni- nitong mga baril na to?
Hindi natin masiguro pero i- yan ang katulad na sinabi ko, iimbestigahan ko natin kung paano nila nakuha to o saan galing nila nakuha to kasi isasubmit din natin sa sa ballistic examination tong mga baril na to.
Mm-hmm.
Baka mamaya nagamit sa ibang krimen.
Mm.
Mm-hmm. Yeah.
Oo, so sana mag, makatulong din yung ano, yung pagkakakumpiska natin dito sa baril na to.
Mm.
Oo, mga taga San Jose, Antique itong mga suspect, yung tatlo.
I- Yes, yes.
Mm-hmm.
So, bakit po C I D G Aklan ang nag-operate?
Ah, dito sa area Pumatak at ah, sa amin kami ang nag-develop ng trabaho.
Okay.
So hindi na actually yung na kanina namin na-recover, na-discover na taga San Jose Antique.
Mm.
So ang initial information namin is taga Iloilo area.
Mm.
Mm.
Ah, ngayon nung pagka pagkatapos ng operasyon, doon nila dinisclose na taga Antique sila.
So, pwede naman pala. Ah, kung halimbawa sa Capiz yung transaction, pwede kayong mag-operate din doon?
Pwede naman kami tumawid uh, as long as magkipag-coordinate kami sa territorial unit.
Oh, okay.
Oo, oo, ayun.
Oo. Yung sabi nung isa sa mga, yung talagang sinasabi nila na nagbenta ng baril, first time niya lang daw ito. May mga previous ba na record na nakapagbenta na ito ng
Ay, so, so far, ayan ang binaano namin, inaalam namin kung may mga previous pa siya nung ano, kasi sa kanila, yun nga, sabi niya, first time niya.
Hmm.
Mm.
Mm-hmm.
So,
Sir, ano po yung mangyayari sa itong driver? Kasi sinasabi niya talagang nag-drive lang talaga siya at ah, pasahero lang itong at tatlo.
Hmm.
ang ano niyan is ah, sabay-sabay namin silang sasampahan ng kaso.
Mm.
Uh, So, yung ano, yung ah, allegation niya na nag-drive lang siya, eh ipaliwanag na lang niya sa korte.
Hmm.
Mm.
O, kasi sama-sama sila nung
Oo, magkasama.
Sasakyan.
nung inakos namin sila eh.
Hmm.
Mm. Anong mangyayari sa sasakyan din nila, sir? Impound din ba na?
Ah, kasama sa kaso, so ah, ma-impound, se mag-request sila ng ano, ng request sa court or sa piskalya ng request for release. If ever na maisampa na namin yung kaso.
Mm. So, itong sixty thousand na buy bust money, dalawang baril na to, sir. Yung mga bala, wala pa sa sixty thousand. Sa mag yung magazine.
Actually, pag ah, nag ah, ano, nag ah, transact tayo, hindi na ini-include yung price doon yung bala. So doon lang sa unit ng ng baril ang ano natin. Ang
Pero loaded po itong mga bala na ito sa baril.
ah yung ibang magazine naka ano, pero loaded hindi naman. Ah, yung may inserted ah, bala lang doon sa magazine.
Hmm. Inserted lang.
Oo.
Oo.
Mm.
Okay.
So,
Ano pong kaso?
Ah, ano siya, ah, sampahan natin sila ng ah, kasong R A ten five nine one, yung sa firearms law at saka sa ah, COMELEC gun ban.
Mm.
Hmm.
Kasi under pa tayo ng ah, gun ban ngayon eh, un- ah, until ah, June eleven pa
Gun ban. Oo.
mm.
Hmm.
yung lift ng COMELEC gun ban natin.
Mm.
Hmm.
Sabi mo sir kanina, ah, buong Panay Island sila yung supply, ah, o, o yung operation nila.
Mm.
According do sa aming information.
Mm.
Oo, no, sa intel na, sa intel information namin,
Sa Intel.
So parang masasabi natin malaki or malakihan talaga yung transaction nila.
ah, mamalaki. Oo. Oo, oo. Kasi dalawang baril yung na-recover natin at saka hindi biro kasi kware- ah, kalibre forty-five.
Mm. Mm. Ang tanong pa dyan, sir, kung gaano na ka- kahaba na panahon na nagbebenta sila pala ng baril.
Yes.
Yes, oo, alamin din natin 'yon. Ako, i-ano natin sila, i-interviewin natin sila.
Mm.
Sir, may ano posibilidad na eh, drug test pa sila or anong ibang test?
Ah, wala na sa drug test kasi di naman natin na ano, ang pakay natin is yung baril, sa baril ang focus ng operation namin. So, ang ah, ano is uh, pa-medical namin yung kondisyon nila and patungkol nga doon sa baril, ipa-submit namin for ballistic examination para kung may cross-matching na ano, yun nga, yung kung ginamit sa ibang krimen.
Mm.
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 Yung sabi nung suspect na yung nagbenta ng baril, ah, dinaan lang daw sa kanya yun, ah, meron daw tao na
Mm.
Nakabike
nakabisikleta tapos dina- binigay lang sa kanya yung bag, hindi niya kilala yung tao, tapos yung tag-utos daw, eh, kausap niya lang sa
Mm.
from Altavas.
cellphone. Tapos nagpromesa na kapag naibenta, eh, ah, bibigyan siya ng harvest doon sa mga bangus niya. So ano po yung background dito?
So yun yung statement niya, no?
Mm.
Ah.
So kung ah, positive yun, ma-verify namin, i mag-conduct rin kami ng follow-up operation regarding do sa sinasabi niyang yon.
Mm. Mm. So pwedeng madawit yun yung tao na yun sa likod.
At oo, kung malaman natin yung identity ng tao, masama natin sa kaso.
Mm.
Pero sa monitoring sir, may mga ganong senaryo, may mga ganong nangyari?
Meron, meron naman ng ganun nangyayari. Oh, kaya hindi naman natatapos di ang pagkakahuli naman, hindi natatapos dito lang eh.
Ah. Mm.
So may mga follow-up operation pa tayo.
Mm.
Baka mamaya may mga remnants pa rin sila. Mga grupo, hindi naman natin, wala namang pangalan yung grupo, baka may grupo lang,
Mm.
Oo.
sakali, maka ano pa tayo, maka-develop pa tayo ng ibang trabaho.
Mm.
Sir, based on information na nat, na nakalap ninyo, nagsusupply lang sila ng o, ng baril or nag ah, nagbebenta, ano may mga kumbaga may mga kumbaga may transaction na like gunman, mga ganon ba sir?
Initially, oh, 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 nag, nag-ano sila, nagbebenta, nagbebenta ng mga baril na hindi dokumentado o yung walang lisensya.
Mm.
Mm.
So wala talagang mga papel ito.
Walang papel, oo.
Wala. Mm.
Kasi kung may papel, right away, pinakita nila.
Oo.
Oo.
Mm.
Yung mga ano naman sir, walang mga gun for hire na mga ganon.
Wala pa naman so far. Oo.
Baril
Baka may
Pero
lang yes.
contact sila sa mga gun for hire, sila rin nag-supply ng baril.
Oo. Yes. Oo, yung baril.
May posibilidad din yan, eh, sir.
pwede rin yun, pwede rin, oo.
Mm.
Kasi kung, kung may ganong sitwasyon.
Mm. Mm.
Mm. Sir, dito sa Aklan, may mga ano pa kayo, may mga monitoring na ah, nagsusupply din ng ah, illegal na armas, nagbebenta?
So far wala pa namang ano, wala pa namang kaming ah, fully verified information regarding dito sa anong to. So ito nga ito nga ang last na itong operation natin is galing pa sa Iloilo yung information namin na doon sila doon sila nagmula para mag-distribute o magbenta lang ng baril somewhere in Panay Island.
Mm.
Oo.
So parang ano sir, sa monitoring nyo, ano pa lang sila, yung apat, pero ah, ano pa, ah, magpapatuloy kung grupo sila or may sindikato or pos- possible.
Oo. Yes, oo. Continuous magiging oh, ipagpapatuloy namin yung investigasyon sa kanila.
Mm.
Mm.
So masasabi natin sir, mga ano to, high profile ah, individual.
Ah, so parang hindi ko muna mag ah, i- magbitaw ng ganong ano kasi wala pa yung ano, under investigation pa tayo eh.
Mm.
Oo.
Mayroon kayong database sa police, di ba sir, no? May ma-check ba yan ang background ng mga taong to kung may, may kaso sila?
Mm. Yes, oo. Oo, igagawin namin. Tapusin lang namin yung documentation sa kanila at uh, i-check namin doon sa system namin kung may mga previous record sila.
Mhm.
Yung binigay nila sir na mga detalye ng personal information, tugma naman.
Mm, mm, sa I D nila.
Sila naman talaga.
Oo, oo, sila naman yan.
Mm.
Oo.
Okay. Okay po.
Sige, ah, message.
So maraming salamat, ah, Police Captain ah, Castro.
Message siguro sir.
At
So baka meron po kayong gustong ipaabot sa ating mga tagapakinig.
Okay, ah, sa ating mamamayan dito sa Aklan, ang ah, C I D G Aklan ay patuloy na sa operasyon namin pertaining do sa Oplan Paglalansag Omega. Ngayon kung sa atin sa atin dito sa ating mamamayan, baka may mga ma, may masagap silang impormasyon na uh, mga nagbebenta ng ah, baril, eh hinihingi ko po ang kanilang kooperasyon para i, i ano agad dito, i i-report agad sa aming ah, opisina.
Hmm.
Sige.
Sige po, salamat po.
Si Police Captain James Castro Vice.
Si Police Captain James ah, Castro Tolete.
Barangay Kagawad, huli. Eh, pwede kita maka... Ano? Daya isa sa
Hmm.
Aray, takkan.
Sino nyo nga driver, no?
Ikaw ya, ikaw man, opisyal man o tanod, ha? Liburer ka.
Tanod. Tanod man
Rapid time man kamo ni. Ang driver ka. Brotherhood man ikaw gapon.
Apat.
Driver.
Ah.
Sir, pila nga ni andang arkila mo?
seven thousand.
So daya do driver mga kaibahan.
seven thousand balikan sa Jose Aga Altavas.
Ang dulong lang.
Dulon lang di sa Altavas, seven thousand.
Hmm. Tapos sa ano ay open man ang pick up, so nag-pick up ko pasahero ah, halin sa may Bugasong, Barbaza, tapos napakatiklan kami. Kag amo ra nga last dire dire na padulong Altavas mo.
Sa Altavas. Pila imong pasahero?
Pero alam mo ba na
Ah, sila laman
Sanda lang tatlo, pangapat kimo.
Mm.
Oo. Oh. Tapos, aside kit nga moray andang pamanaw iya,
Ah, wa man kay wala wala.
kabalo ka nga amo yang ila transaction.
Wala gid kay ang ano nagpadulong naman sila. Ang ano siling nga dulong lang.
Kilala mo ni sila?
Ah, sa Brotherhood as ano guardians, mga, mga bro man akong tanda.
Ah, so Brotherhood Ah, sa Guardians.
Ay, guardians man ko mo, ti guardians man tanda.
Oo, oo, okay.
Mm.